Mga idol, welcome ulit sa another edition ng Berto TV sa Hungary. Ito nga ulit si Bert Nila. Hello, hello, kamusta kayo? So, bali mga idol, ito yung part ng ating unang video. Opo, yung mga bagay na meron na dito sa Hungary na huwag niyong dalhin sobra-sobra na galing sa Pilipinas. Yes po. Bali, ano lang to, parang info lang sa inyo kaya para may idea rin kayo na kung ano mga meron na dito. Yes, mga bali ay mga idol, galing lang ako sa kanina sa Tesco at tayo ay naggrocery para sa ating pang isang buwang stock na minsan sumusobra din, kaya mainam na rin na bumili ka ng mas marami para sa susunod alam mo na yung bibili mo na kailangan. Hayaan mo na sumobra, walang problema kasi ikaw naman gagamit eh. Importante magamit mo lahat. Yes po. Bali, nag-Tesco tayo, umabot ng ayun o. Nag-grocery tayo, umabot ng 26,000 forint. Hindi yan pesos sa forint po yan, convert nyo na lang kung magkano yan. Ayan po. So, bali, galing tayo dun. Nakabili tayo ng, yan o. May sibuyas sila doon. Yan, sibuyas. Tapos, syempre, pag may sibuyas, may kamatis dapat. Kamatis na. Fresh pa yan, oh, fresh pa. Pinili ko na yung medyo hilaw-hilaw. Ayan. Ayan. Para kahit matagal sa ref, hindi siya mabubulok agad-agad. Siyempre, pag may kamatis, may dahon <laughs> ng sibuyas. Tama ba? Oo, ayan, dahon. Ayan siya. Ang isang buwan stock natin kahit paano. Siyempre, bawang. Ayan, oh, bawang. Ito, bawang. Bawang. Ano pa bang nabili ko? Ito. Tingnan nyo yung siling green nila, mga idol. Ayan, laki. Oh. Siling green. Oh, di ba? Kamay ko. Laki. Ayan, siling green nila yan dito. Kaya kung mahilig kayo sa dynamite na to, nako, the best to. Maanghang pa to. Kumpara sa Pilipinas. Tapos cornstarch. Mahilig tayo gumawa ng mga sauce. Tapos sa pagpiprito rin pwede rin to. Ayan, cornstarch nila. Tingnan nyo lang to. Ayan. <laughs> Yung parang mais. Trigo pala. Ayan. Tapos ito, may parang mga noodles. May sa Tesco kasi may mga parang Asian section doon. Ito yung binili ko. Parang noodles siya. Pero siya, pwede siya pang pangsit. Ayan. Tapos may nakita naman ako doon sa Tesco. Mani. Ito. Laki. 500 grams. Bali, gagawin ko dito, ireretoke ko na lang ito. Lalagyan ko ng bawang tapos sili. Sasangag ko. The best, no? Sarap. Solid. Mura. Kumpara sa ibang brand, mas mura to. Local brand kasi ng Tesco eh. Yung Tesco kasi yung grocery store dito sa Hungary, sa area namin. Dito sa Kisvarda. So, ito rin po. So, matanggal umay, mga caramel. Yan, mga candy-candyhan. Yan. Tesco rin, soft caramel.
Tapos may mga noodles din binili natin, oh, noodles. Ayan. Bali, Thai brand siya, Thai chef. Ayan. Beef. May chicken. Oh, di ba? Hindi nyo na kailangan na magdala ng sangkatutak na Lucky Me. Pwede, pero pwede naman. May, at least may kapalitan ba? May other option. Ito rin oh. Tesco beef. Oh, di ba?
Hindi naman ako makakilos mo.
Oh, chicken. Oh, Tesco chicken.
Alam mo, sana kahit ako tingin mo sa akin, parang kaibigan lang.
Ayan. Tapos mga pampalasa. Ayan, pampalasa. Paprika.
Mabait ka naman ah.
Chili paprika. Kaya hindi nyo na kailangan mag-translate minsan ng gumamit ng translator.
Ako, siguro kailangan sa akin, hindi ka sa
Naka-English naman. Importante may picture din eh. May picture. <laughs> Di ba?
Pinsan ka na lang ng mga magulang.
Garlic powder. Oh, may picture din. Garlic powder.
Pumunta lang ako rito, naulila na ako.
Siyempre hotdog. Oh, hotdog.
Kaya di ko na naranasan pamilya.
Mura lang to hotdog na to. Ano lang to.
Ngayon lang siguro, nakakita ko.
900 forint. 900. Mayonnaise.
Tanggap niyo ako.
Eh bakit naman?
Yan, Tesco. Murang brand.
Mahirap tanggapin eh.
Tapos toyo. Mahilig tayo sa toyo, siyempre.
Lahat nga ng mga kaibigan ni Daddy, ikaw yung
Ito. Pinakita ko na ito sa unang video ko. Kasi 1 month na supply ko. Bali, nagpapalit na lang dito ko ulit. Nagre-refill. Bali, may stock ako na isa.
Salamat.
I-use first ko na lang yun. Suka, ito. Basta tandaan nyo palagi mga idol. Yan. 10%. Pwede sa panluto. 20 pwede pa. Pero 30 pataas, 50% panglinis na yan.
Tawag mo sa akin.
Siyempre, ano, ayan, tinapay. Tasty. Toasted bread. Ayan.
Pero aaminin ko sa'yo.
Gawa ng may oven naman tayo. Minsan microwave na lang. Orange, siyempre. Oh, orange. Orange yan. Masarap orange nila dito. Tapos, siyempre, may ano tayo dito, idol. Yun nga lang, yung mangga. Apple mango.
Alam mo, masayang-masaya na ako.
Medyo mahal. Isang itong alam mo magkano ito sa peraso? 700 forint to 800 forint. Yes po. Ito lang.
Ito ang una ko.
Pero pinili ko na yung medyo malutong, hindi na yung malambot. Para kahit pa paano makakain ko yung balat.
Handa ko isakripisyo ang aking pamilya alang
Patatas! Ayan, patatas nila.
Pero
Para makita yung patatas. Charan!
Simula
Baka magdala talaga kayo literal na patatas ha.
ng bansang China
<laughs> Wag. <laughs> Meron dito.
malaya ang bansang ito.
Oh, carrots. To carrots. Oh.
Hindi ba kayo manirahan?
Carrots. Baka magdala rin kayo ng carrots ha.
Takboy niyo na lang sa mga Huwag na kasi tiwala sa mga kalaban
Wag. <laughs> Lemon. Ah, yung lemon nila. Lemon dito.
Kaya,
Siyempre, mantika, idol. Oh, to. Oh, mga idol, mantika. Mura lang yung mantika dito.
Bibigyan niyo akong puro.
To, oh. Di ba yung mga cubes-cubes? O, to. Pakita ko ulit chicken cubes. Yung. Di ba?
Tapos mga dishwashing liquid. Ito oh. Mura lang to, 300 forint lang. Kung kwenta nyo magkano yun, nasa something 50 pesos, 30 something, gano'n. Oh. Yan. 300 forint lang.
Saan tayo?
Tapos,
Ayaw mo pahinga muna.
ito pa, oh. Pinakita ko nakaraan. Toothpaste, yan, toothpaste. Oh, sabon, Dove.
Pwede na dito, ang dami.
Yan. Ito yung pinang-grocery ko ngayon para sa month na ito. And Baba, local brand. Baba, Papa. Baba. Ito, tapos mouthwash. Para sa mga alcohol test. Ito lang sagot sa ating dalangin, sa mahilig uminom dyan. So, yun nga mga idol. Pati mga idol, huwag nyo kakalimutan magdala ng ano pala, extension ha.
Hindi ka ba si Colonel Pablo?
Yun ang importante. Kasi dito mahal yung extension, nagtingin-tingin ako, umabot ng siguro yung
Ano balita?
4 socket, 1.5, 1,500. Pero okay na rin.
Yung mga
Pero yung 3 socket, 1.2.
bilang
Pwede na rin. Pero mas mainam kung galing sa Pilipinas para hindi nyo na kailangan bumili.
Sigurado ang seguridad ng mga transshipment.
Yun lang. So ano pa ba? So dito pa, maliban doon mga idol, pakita ko rin yung mga iba kong binili.
Sa kanyang kaibigan.
Hindi pala ako nakabili ng baboy. Pakita ko na sa paring Mark natin. Ayan, Nanood TV. <laughs> Nanood siya. Ay! Nilalamig pa naman siya. Oh, welcome sa aking kwarto. Medyo magulo. Ayan, ayan. Kay paring Alan ko, pwesto. Kirby. Yung akin. Charan! Hoy! Ito yung magic mga idol, oh. Hoy! Hoy! Ano ba yan? Grabe ba? Pindutin natin yung ano. Wohoy! Grabe naman. Naging ano, nightclub. So, grabe ba? Maliban doon sa binili natin na sa 26,000 forint na yun. Ito mga idol, kasama na itong ating pampatibay sa ating buhay araw-araw. Pampatulog. Ang Dap Beer. Ano siya, 5% alcohol. Tapos energy drink din, syempre. Kailangan natin yan. Lalo na kung papasok tayo na maaga, morning shift. Medyo tinatamad-tamad. Dehydrated minsan ito. Penta. Parang Pocari Sweat. Tapos yung local wine nila dito, Peledes. Yan, kasama na yun sa 27,000, 26,000 forint. So, maliban doon, may orange juice din ito. Ayan o. Yun nga mga idol. So, sana may natutunan kayo <laughs> sa aking sinama, sinishare kahit papaano. So, hanggang doon na lang ulit. Hayaan nyo, next time mag-vlog ulit ako kung anumang bagay na maisipan ko. Next time naman sa loob naman ng grocery store, papakita ko naman yung mga bagay-bagay doon para may idea rin yung mga papunta rin dito mga tropa. So, mga tropa dyan sa Pilipinas, huwag kayo mag-alala.
Ngayong March, paparating na kayo. Verify na March. Hindi ko lang alam anong date. Basta March. Maniwala kayo mga idol. So hanggang dito na lang ulit. Like, subscribe, share. Huwag ka mag-skip ng ads, lalo ka na ikaw makulit to eh. Sige. Hanggang dito lang mga idol. Bye-bye.